Tila ba naging goma ang kanyang mga binti. Nangalog. Ngunit kahit abala ang biyeha sa ginagawa, maagap na umaalalay ang isang kamay nito. Mariing napapikit na lang ang dalaga. Hindi niya alam kung kailan niya huling naramdaman ang ganitong sensasyon. O naramdaman na ba niya iyon? Kasi iba ito. Ibang-iba. At alam niya kung bakit. Kasi babae ang gumagawa sa kanya. Pinapasarap ang maling sitwasyon ng isa pang mali. Ng bawal. Hindi na niya pinigilan ang sarili na mapasinghap nang lalong pinag-igi ng biyehas ang ginagawa. Malapit na. Sa wakas, muli niyang mararanasan. Ang binting alalay ng biyehas ay tuluyang gumiray nang tuluyang makaraos ang dalaga sa pagpapalang ginagawa ng bisita. Inaasahan niyang sa sahig siya lulupasay ngunit sa malambot niyang kama natagpuan ang sarili. Humihingal na napabangon ang dalaga, bakas sa muka ang pagtataka, habang nagpapasalit-salit ang mata sa pintuang 6 na hakbang ang layo sa kamang kinahihigaan niya ngayon. Ang biyehas nakaupo sa kanyang tabi. Nanunukso ang matang nakatitig sa kanya. <laughs> Mag-ayos ka na. Paparating ng mga magulang mo. Anito na tumayo sa pagkakaupo, tuloy-tuloy sa pintong binuksan. Ngunit bago humakbang palabas, tila natigilan saglit, muling nilinga siya. Ang nanunukso nitong mga mata ay tila saglit lumamlam. Gusto mo bang umalis na ako para hindi nila ako maabutan o maghihintay ako sa salas para ipakilala mo? Anang biyehas na saglit nagpamaang sa dalaga. Hindi niya agad nahagip ang dila. Kiniling ni Esmeralda ang ulo. Hinihintay ang pasya niya. Bakit hindi? Tanging nasabi ni Ophelia. Tumaas ang isang kilay ng bisita. Hintayin mo ako sa salas. Anang dalaga na tila lito pa rin sa nangyayari. Nagkibit ang biyehas, tuluyang sinara ang pinto. Nang mapag-isa, saglit pinasadahan ng dalaga ang paldang suot. May ilang bakas ng nabasang bahagi. Naiiling na tumayo ang dalaga, hinubad ang damit. Lahat. Tumungo sa cabinet at kumuha ng walking shorts at blusa, bagong set ng underwear.
Habang nagbibihis, nasulyapan niya sa side table ang mga bala ng kaset. Maayos na nakapatong roon. Saglit siyang nablangko habang iniisip kung sa paanong paraan ito napunta sa kabilang bahagi ng kama. Gayong alam niyang hawak ito ni Esmeralda kani-kanina lang. Bago siya nailing ng sunod-sunod si Opelia. Baka nadala lang siya ng emosyon, nakalimot sa sandali, kaya maging ang maliliit na pagkilos ay hindi na niya napansin pa. Naabutan niya si Esmeraldang nakaupo, hawak ang tasa ng kape, na kung papansinin ay tila ba naroon ng matagal na sandali. Iniiwasan ang kanyang mata ngunit naglalaro sa labi nito ang pinipigilang pagngiti. Bumukas ang labi ng dalaga, ngunit ang tunog ng nabuksang pinto ang pumigil sa kanya. Binaba ni Esmeralda ang tasang hawak, tumayo sa pagkakaupo na animo ba ay hindi na nagulat sa pagdating ng kanyang mga magulang. Naku nak, naubos ang tinda namin. Bungad ng inay ni Opelia sa dalagang sumalubong sa kanila.
Oh, may bisita ka pala.
Anang tatay niya na natigil sa paglalakad patungo sa salas, nagkatinginan ng mag-asawa. Good evening po. Bati ng biyeha sa natulalang mga magulang ni Opelia. Nakangiwing binaling ni Opelia ang mata sa bisita. Nakangiti ito ng pagkatamis-tamis. Nagniningning ang mga mata. Tinurn on ang charm. Mandi, hirap na inawat ni Opelia ang mata sa pagkakatitig sa biyehas. Tinuon sa mga magulang. Nay, tay, kape po. Timplahan ko po kayo. Agaw niya sa mga magulang na natauhan sa saglit na pagkabato-balani sa kanyang bisita. Hindi na nagluto ng hapunan ang dalaga. May dala ang kanyang mga magulang na pansit bihon, ulam na igado at prutas. Marami pang kanin, kaya ininit na lang ng nanay ni Opelia. Inanyayahan na ang biyehas na sumalo sa kanila na hindi naman tinanggihan ng huli.
Hala, bakit ganyan ka kumain? Bang konti naman.
Sita ng nanay ni Opelia sa nagpa-cute lang na bisita. Parang ibon ho talaga yan kumain, takot tumaba. Kunway biro ni Opelia nang awatin ang inang nais lagyan ng ulam ang plato ni Esmeraldang hindi maubos-ubos ang tatlong kutsarang kanin at ulam na nasa plato nito.
Nakakatuwa ka, iha. Matatas ka managalog. Akala ko kanina mahihirapan kami makipag-usap sa'yo.
Anang tatay naman ni Ofelia. Nagpasilay lang ng nahihiyang ngiti si Esmeralda. Pagkuway inipit sa tenga ang dumausdos na ilang parte ng buhok sa pisngi. Bago kinuha ang baso at pagkahinhinhinhin na sumimsim ng tubig. Lukot ang mukhang napatingin si Ofelia sa mga magulang na hindi maiwasang pagmasdan ng kanyang bisita. Naiintindihan niya ang mga ito, kahit naman siya ay nababatubalani sa kagandahang taglay ni Esmeralda. Paano pa kaya kapag nagpa-charming ito nang sinasadya? Nang mabasa ang labi nito at pasimpleng pinalis ng nakakuyom na kamao, lalong nagusot ang mukha ni Ofelia. Paano'y naghahalinhinan ang kahinhinan nitong nasasaksihan niya ngayon at ang kapusokang pinairal nito kanina sa silid niya. Buti sana kung hindi niya ito napagmasdan na matagal kanina habang pinagpapala ang kanyang kasalanan. Naipilig ni Ofelia ng marahas ang ulo. Pilit pinapalis ang imahe ng biyehas na humabhab sa kanya.
Na paano ka?
Tanong ng ama ni Ofelia sa dalaga. May dumapong lamok po sa mukha ko. Dahilan ng dalaga na pinamulahan ng mga pisngi. Nang saglit niyang tapunan ng tingin si Esmeralda, muling nagningning ang mga mata nito na tila ba nabasa ang kanyang isip saglit. Maraming salamat sa hapunan at sa mga magulang mong mainit ang pagtanggap sa akin. Ani Esmeralda nang ihatid niya ito sa pinto. Saglit nilingon ni Ofelia ang tatay niyang kumukuha ng kung ano sa cupboard at sa nanay niyang naguhugas ng pinggan. Nakailang paalam na si Esmeralda bago pa sila tumungo sa pintuan at sabihing uuwi na ito. Nang humakbang palabas si Esmeralda, tila may taling napasunod siya rito. Nang tuluyang maisara ang pinto, saka lang siya hinarap ng biyehas. Ano, bukas ulit? Pupuntahan kita sa shop kapag wala na ang tiyahin mo. Anito sa napalunok na dalaga. Esmeralda, tawag niya sa papatalikod sanang biyehas na kinalingon naman ito agad. Ang sarap naman. Ulitin mo pa nga. Sabihin mo ang pangalan ko. Sige na. Tukso nito sa napailing na dalaga. Eh, hindi tama to eh. Umpisa niya sa napahalukipkip naman na biyehas. <laughs> Sino bang nagsabing tama? Pamimilosopo nitong sagot. Bumuka ang bibig ni Ofelia ngunit hindi niya mahagip ang nais sabihin. Kung nakokonsensya ka, tawagan mo siya pag alis ko. Sige, magandang gabi.
Pagtatapos ng biyehas na tuluyan tumalikod, naiwang natitigilan ang bagamat nakokonsensyang si Opelia, hindi naman niya makakailang hindi niya iyon ginusto. May binuksang puwang si Esmeralda sa kanyang dibdib. Napakabilis lang ng nangyari. At pinayagan niya. Nang ilipat niya ang mata sa seradura ng pinto at binuksan iyon bago muling luminga sa bisitang naglalakad palayo, hindi na niya nakita ang nakatalikod nitong figura. Isang marahas na buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Pagkuway nagpasyang pumasok na sa loob ng kanilang tahanan. Nang makapasok, naabutan niya ang mga magulang na nag-uusap. May kung anong kwadernong binabasa. Marahil nagkukumpara ng binenta at nabenta nung nakaraan at kanina. Sakalang nakaramdam ng hapo ang dalaga sa maghapong dumaan, napatingin siya sa teleponong ni hindi kumiriring mula nang siya ay dumating. Anay, tay, aakyat na po ako. Napagod ho ako sa shop. Gusto ko na ho magpahinga na maaga. Kapag tumawag ho si Gabi, pakisabi tulog na ako. Bukas na lang kami mag-usap.
Bilin ng dalaga sa napatingin sa kanyang mga magulang.
Hindi na ata napapadpad rito si Gabi mula nung nakaraan. May problema ba kayo?
Tanong ng nanay niya na kinailing ni Opelia ng sunod-sunod. Umiwas sa tanong bago humakbang na paakyat ng hagdan. Sa loob ng silid, pinatay ng dalaga ang ilaw. Muling inalipin ng hapo. Maraming isipin ang tumatakbo sa kanyang utak. Pinili niyang humiga sa kama. Pinikit ang mga mata. Malaking problema ito. Ngunit paulit-ulit na inaagaw siya ng mga gunitang nangyari sa kanila ni Esmeralda. Ganun ba siya kababaw? Ganun ba siya kadaling bumigay? Bakit siya pumayag? At higit sa lahat, bakit parang hinahanap-hanap pa niya? Babae ito, ngunit bakit parang walang kahalilip na kiliti ang naramdaman niya kanina? Isang bagay na kaya namang ibigay sa kanya ng kanyang nobyo. Kaso nga'y,
Hindi, hindi Opelia. Tigang ka lang. Paano kasi bago yun sa'yo? Tsaka maganda siya. Naaaliw ka lang. Tinutudyo niya yung kahinaan mo. Bumigay ka naman. Daraan lang siya. Mahal mo si Gabi. Mahal mo siya. Init lang ng katawan yun.
Mahinang kumbinse ni Opelia sa sarili bago kinuha ang unan, binaon roon ang mukha. Pilit pinayapa ang utak.
Mula sa sulok ng iskinitang tinataguan ni Esmeralda, hindi niya mapigilang mapabuntong hininga habang malinaw na naririnig ang bulong ng dalaga sa sarili. Hindi niya maiwasang mapatingin sa langit. Doon sinagot ang tinig na narinig. Kahit anong kaya mong ibigay, tatanggapin ko. Kahit ano pa yan. Usal niya sa hangin. Naalimpungatan si Opelia sa samyo ng mabangong nilulutong latik. Dumapo ang nanlalabo niyang mga mata sa orasang pandingding. Mag-aalas 6 ng umaga. Kung nanaisin niyang ipagpatuloy ang tulog, kakayanin ng kalahating oras. Mabilis naman siyang mag-asikaso. Ngunit nang subukang pumikit, tila nagtampo na ang antok. Gising na gising na ang kanyang diwa. Bumangon na lang ang dalaga, inabot ang roba at tuwalya. Nagpasyang maligo na.
Oh, ang aga mo naman. Nagising ka ba namin?
Tanong ni Aling Ason sa umiling na anak. Sinabing may ilang aasikasuhin lang sa shop kaya maagang nagpasyang gumayak.
Tumawag kanina si Lupe, nagbilin na tawagan mo raw bago ka umalis.
Anang kanyang inay pa sa napakunot noong dalaga. Nang makausap ni Opelia ang tiyahin, sinabi nitong hindi na naman makakadaan sa shop. Ngunit may iuutos. Kailangan niyang tumungo sa kabilang bayan, sa San Agustin, may kukuhaing tela. Mahalaga raw yon. Hindi kaya ng tiyahin niyang magbiyahe ngayon sapagkat umatake na naman ang rayuma. Hindi maaaring madelay sapagkat may deadline ang yayariing bestido. Alam niya ang lugar. Hindi lang siya isa o dalawang beses na dinala roon ng tiyahin. Kilala niya ang mga taong sasadyain, kaya walang problema. Pumayag siya. Sinabing nag-iwan raw ito ng pamasahe niya at pangmerienda, nakaipit sa munting tapeteng kinapapatungan ng mahal na birhen sa maliit na altar ng shop. Bago pa buksan ng dalaga ang roll-up ng dress shop, saglit luminga si Opelia sa kapihang paboritong tambayan ng biyehas. Ngunit hindi niya nakita ang pamilyar na figura nito sa kapihan. May kung ano sa loob niyang tila bumigat bago nanglalatang kinuha ang susi sa shoulder bag. Tinaas ang roll-up, sapat lang upang maabot ang doorknob at paupong makapasok. Kukunin niya lang kasi ang pamasahe sa altar, kasama nito ang resibo ng telang pipick upin. Nang makuha ang kailangan, muli niyang sinara ang shop. Muling tumingin sa kapihan nang hindi pa rin makita roon ang biyehas, napabuntong hininga na lang na naglakad siya patungo sa sakayan ng jeep.
Halos isang oras din ang biyahe patungo sa tutugpaing lugar. Maaga naman kaya alam ni Opeliang hindi siya gaanong matatagalan. Paglagpas kasi ng 4:00, makakasabay niya ang mga papauwing empleyado at mga estudyante. Agawan sa jeep at bus. Yun pa naman ang ayaw ng dalaga, yung siksikan. Bumiyahe siyang may bigat sa dibdib. Parang may kulang na hindi niya mawari kung ano. Ang inaasahang isang oras na biyahe ay halos dumoble sa inaasahan sapagkat halos kulang ang jeep na pumapasada. Ang sabi, nag-strike daw ang karamihan sa mga jeepney drivers. Nasa Plaza Miranda, doon nag-iingay. Maigi na lang at may mga bus na sumalo sa mga pasahero. Yun nga lang, bukod sa pinupuno ang laman bago umandar, ang tagal ring dumating sapagkat hindi naman lahat ng bus maaring bumiyahe. Mag-aalas 11 na ng tanghali nang makasakay siya. 12:00 nang marating ang telahan. May pila pa. Nataon na marami rin ang pumipick up ng tela. Pang-sampu si Opelia sa nakapila. Kumakalam na ang kanyang tiyan, ngunit hindi niya maaaring iwan ang kinalalagyan. Siguradong may ilang darating pa. Mauunahan pa siya kapag inintindi niya ang kalam ng tiyan. Napabuntong hininga ng marahas si Opelia nang sa wakas siya na ang inaasikaso sa counter. Mabilis na nahanap ang nakabalot ng telang pakay niya. May pangalan na ni Tia Lupe na nakadikit sa resibo. Pinakita niya ang kanyang kopya. Sandaling kinumpirma sa logbook. Sinuri ang control number kung pareho. Ilang mabusising pagsipat pa bago sa kanya binigay ang selyadong tela. Dahil ilang beses nang nakikipagtransaksyon sila sa telahan, hindi na sinuri ni Opelia ang nakabalot na pakay. Matapos maayos ang lahat, nagpasalamat siya sa umaasikaso sa kanya at nagmamadaling umalis. Bukod sa mainit sa lugar, pinapanginigan na siya ng laman sa gutom. Mag-aalauna na rin. Ngunit hati ang kanyang isip. Ano ba? Pipila ba siya sa sakayan ng bus upang makauwi na o kakain muna siya sa ilang karinderyang natatanaw niya sa kalsada? Kapag pinili niyang kumain, tiyak na kukonsumo iyon ng ilang minuto. Kailangan niya ring magpahinga. Magpababa ng kinain, hindi maipapangako kung may darating agad na bus at tiyak marami siyang makakasabay, lalo dahil maya-maya lamang mag-aalas 4 na. Ang pag-iisip ni Opelia ay naagaw ng pagbusina ng isang sasakyan. Naigdad pa ang dalaga. Galit na napatingin sa kotseng matingkad ang pagkakadilaw. Tinted ang salaming bintana. Napatingin sa lupang kinatatayuan ng dalaga. Nasa tabi naman siya ngunit panay busina nito sa kanya.
Nakatabi naman ako ha! Galit niyang bulyaw sa tumigil na kotse. Ganitong pagod at gutom siya, madaling iinit ang kanyang ulo talaga. Akmang palakad na siya patungo sa pila ng bus, ngunit sumunod ang sasakyan. Muling bumusina na halos ikatalo ng dalaga sa gulat. Kahit nagkakandahirap sa sukbet na telang may kabigatan sa kanang kilikili, hinaltak ng dalaga ang shoulder bag. Akmang ihahampas sa kotseng muling tumigil nang bumaba ang bintanang salamin. Ang nakatawang si Esmeralda ang sumungaw roon. Tinanggal nito ang kulay itim na shades at kumindat sa kanya. Hi, miss! Bati ng biyeha sa napamaang na dalaga.
Ginagawa mo dito?
Tanging nasagot ni Ophelia na sinasalubong ang nagniningning na mga mata nito. Susunduin ka. Tara! Anito, pagkuway umibe sa sasakyan. Umikot, binuksan ang kabilang pinto. Ilang mga taong nakapila sa pinupunong bus ang napatingin sa may katangkarang dayuhan. Kay lakas ng dating nito sa suot na kupasing pantalon at kulay puting sneakers na tinernohan ng plain white na t-shirt. Sa ginawang paglalakad patungo sa kabilang bahagi ng sasakyan, umihip ng bahagya ang hangin. Nilaro ang alon-alon nitong buhok na bahagyang tumakip sa kalahating muka na walang anumang pinalis ng gakandilang mga daliri. Hinawi, saglit kinuyumos roon ang mga daliri upang hindi muling laruin ng hangin. Nalantad ang kanang bahagi ng tengang naaadornohan ng gold stud earrings. Tanging suot na alahas sa katawan. Napalunok si Ophelia nang bumaba sa mahabang leeg nito ang kanyang paningin. Alam ko, pero sumakay ka na muna. Baka mamatanda ka dyan. Gagabihin tayo sa daan. Saka mo na ako hangaan. Nanunuksong wika nito sa natauhang dalaga. Nanunulis ang ngusong umikot siya sa kabilang sasakyan, palapit sa nag-aabang na pinto. Nakaingos na sumakay. Nang masara, sinundan niya ng tingin ang biyehas na umikot pabalik sa driver's seat. Pagkuway katabi na niya ito. Hindi ito ang unang sakay niya sa kotse, ngunit may kakaiba at nakakasabik na pakiramdam na gumapang sa katawan ng dalaga. Lalo nang nilapit ni Esmeralda ang sarili sa kanya. Otomatikong umatras si Ophelia, naghinang saglit ang kanilang mga mata. Sunod-sunod siyang napalunok. Lalo nang gumapang ang isang kamay nito, pinaduos-dos ang palad sa kanyang sikmura, may inabot sa gilid, seatbelt. Namalayan na lang niyang kinukuha na ni Esmeralda ang kipkip niyang tela sa isang braso. Initsa sa backseat na animo ba ay kasing gaan lang ng manipis na notebook.
Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ko?
Tanong niya nang in-start nito ang makina. Sumunod. Nauna ka. Kinuha ko si Chevy para naman hindi hassle ang biyahe. Pagtatamang paliwanag ni Esmeralda.
Chevy?
Tanong ni Ophelia. Itong kotse. Chevy ang pangalan niya. Chevy Camaro. Ani Esmeralda na sinuot muli ang itim na shades. Hindi ito nagsuot ng seatbelt. Pagkuway papalayo na sila sa lugar. Magaan ang andar ng kotse. Halos tahimik ang tunog galing sa labas. Pilit tinuon ni Ophelia ang mata sa kalsada. Kahit panay naman ang nakaw niya ng sulyap sa katabing prenteng nagmamaneho. May pagkain dyan, may inumin. Kumain ka. Utos ng biyeha sa napalunok na dalaga. Sakalang kumalam ang kanyang sikmura, nakalimutang gutom pala siya. Nagpalingalinga ang dalaga. Isang paper bag ang nasumpungan niya sa gitna nila. Tabi nito ang nagpapawis sa lamig na inkan. Coke. Walang kibong binuksan niya ang paper bag. Dalawang piraso ng sandwich ang naroroon. Ham and egg na may lettuce at makapal na hiwa ng cheese ang palaman. Tila ba sumingasing ang tiyan ni Ophelia nang matanggal ang wax paper na tumatakip sa pagkaing hawak. Saglit namayani ang katahimikan. Tanging ang mahinang pagnguya at pag-inom ng dalaga ang naririnig. Hinayaan ni Esmeraldang kumain ang kasama. Papadilim na ang paligid. Wala halos silang nakakasabay na sasakyan sa kalsada. Malaking pahirap talaga ang araw na ito sa mga nagko-commute. Palabas na sila ng bayan na dinayo ni Ophelia at kasalukuyang babagtasin na ang may kadilimang kalsada na sa malas ay walang streetlights na tumatanglaw sa daan. Kaya pinaliwanag lalo ni Esmeralda ang headlights. Kung sa kanya lang, walang problema ang dilim. Malinaw ang kanyang mga mata. Ngunit alam niyang magtataka ang dalaga. Isa pa, hindi sila makikita na makakasalubong na sasakyan o kasunod kung hindi gagamit ng liwanag. Saglit napatingala si Ophelia sa langit. Nagtataka kung bakit walang tanglaw na ilaw ang mga poste. Sa isip naman ni Esmeralda, alam niya kung bakit. Sinadya iyon. Marahil sinira talaga. Ang alam niya kasi, ang kalsadang binabagtas nila ngayon ay tapunan ng mga nasalvage na katawan. Hindi pa kasama ang madalas na paghaharang ng ilang motorsiklo at kotse rito. Buti na lang pala sinod... Hindi na natapos ni Ophelia ang sasabihin nang saglit gumiray ang sinasakyan nilang kotse. Otomatikong umalalay ang isang kamay ni Esmeralda sa balikat ng dalaga, habang hawak pa rin sa isang kamay ang manibela.
Ano yun? Tanong ng dalaga. Hindi kumibo ang biyehas ngunit ramdam niya ang pagsingaw ng dalawang gulong sa unahan. Napapalatak ang biyehas. Mabuti na lang at may dala siyang spare na gulong. Maya-maya lamang, hindi na ganoon kagaang ang takbo ng sasakyan. Nailing ang biyehas. Titigil tayo sandali. Magpapalit lang ako ng gulong. Anang biyehas na tinigil ang sasakyan. Nang buksan niya ang pinto, agad siyang sinalubong ng masangsang na samyo. Mga ordinaryo. Dalawa. Mabilis niyang sinara ang pinto pabalik. Hindi mapigilang kumalso ang panga sa gigil na agad umalipin sa kanyang sistema. Oh, bakit? Tanong ni Opelia sa biyehas na napatitig sa kalsadang nasisinagan ng liwanag na nanggagaling sa headlights.